Hello mga kabarkads! Another day, another vlog na naman tayo, mga kabarkads. Ngayon, mga kabarkads, is nandito tayo sa pinakamagandang location dito sa Davao City. Itong magandang condominium dito sa Azuela Cove. Tinatawag na seaside nila sa kanilang condominium na. Napakaganda talagang design nila dito, mga kabarkads. Kasi nasa tabing dagat lang itong condominium na ito. Parang nasa ibang bansa ka kapag nakatungtong ka dyan sa kanilang little park. Yan yung vlog natin ngayon dito sa Davao City. Itong Seaside Azuela Cove. Yan, let's go! Yan mga kabarkads, yan, nandito tayo sa seaside sa Azuela.
Yan mga kabarkads, kung gusto niyo pumunta dito sa seaside, yan, 8 to 12, pupunta kayo dito, makapasok kayo dito sa Azuela. Yan, para sa makakita dito sa magandang seaside nila. Kapag alauna na, kailangan na kayo mag-purchase dyan, no, sa Gaisano. Yan, kaya maraming pumupunta dito kung morning. Kasi maganda dito mga kabarkads eh. Ayan, napakalaki yung lupa nila dito. Napakataas pala dito mga kabarkads. Layo din palang lalakaran mo dito kapag papasok ka dito sa seaside. So yan yung ano, marami pang construction na gagawin dito.
Yan mga kabarkads, nakapasok na tayo dito sa loob sa Azuela Cove mga kabarkads. Yan. Napakaganda dito mga kabarkads. Dapat pumunta kayo dito ng 6 AM to 8 AM kasi libre pa yan makapasok kayo dito. Hindi pa kayo kailangan ng purchase ng 500 pesos doon sa Gaisano Center nila. Kapag alauna na kayo sa hapon pumapasok dito is may purchase na kayong worth 500 pesos sa Gaisano Center. Yan, napakahaba. Napakaganda pala dito. Yan eh, nang maganda dito is doon sa likuran sa may dagat mismo. Dito na tayo sa loob mga kabarkads. Napakaganda talaga dito mga kabarkads, no? Lalo na dito sa may dagat. Kitang-kita mo dito itong Davao Samal Bridge Project. Yan oh, yung ginagawa na tulay dito. Talagang kita-kita mo dito kapag matapos yan na tulay, napakaganda tingnan dito sa seaside Azuela Cove. Yan oh, parang nasa ibang bansa ka na kung nakatayo ka dito, parang wala ka sa Davao City. Sa ganda ng view dito at sa ganda ng landscape at yung sa ganda ng porma ng building na tinatayo dito sa Seaside Azuela Cove dito sa Davao City. Maraming magja-jogging dito sa umaga mga kabarkads, yan, no? Magja-jogging, mag-walking dito kasi maganda yung environment dito kasi nasa dagat ka. Tapos napakaganda yung landscape nila dito sa pagkagawa. Yung iba dito is paikot-ikot lang na lumalakad dito. Ngayon is mag alas 8 na, yung iba umuwi na. Kapag pumunta ka dito ng mga 6 o 5, maraming nagja-jogging dito sa loob. Yan. Pasyal-pasyal na kayo dito kasi ang ganda talaga. Lalo na siguro sa hapon. Ang problema sa hapon is may kailangan ka ng purchase ng worth 500 pesos doon sa Gaisano Center dyan dito sa loob sa Azuela. Yan, napakaganda dito pasyal-pasyalan, lalo na sa pamilya, magpicnic kayo. Yan, napakaganda talaga dito sa loob sa Seaside Azuela. Yan oh. Ma-enjoy ka talaga dito mag-walking walking with your family. Yan. Napakaganda yung lugar, pagka-design. Yan. Yan, mga kabarkads. Yan, balak nyo pumunta dito, mga kabarkads. Yan, pumunta na kayo. Eh, napakaganda talaga dito sa Seaside Azuela Cove dito sa Davao City. Yan, napakaganda yung environment dito. Napakaganda talaga dito, mga kabarkads. Sige, pasyal na kayo. Sige, bye-bye. God bless.